Ko nga ang lips ko ga-shake. Pero my consciousness, gahambal nga, ang consciousness ko gahambal nga tunggi, i-close, or hindi ka maghibi, hindi ka mag-move. Kay, syempre, first time eh. So, kumbaga, ano pa ako, manul pa ko sa feelings nga amo sina. Pero ang Holy Spirit gahambal sa ako, "Let it go, let it go." Pero ang Holy Spirit ga-fight. Then pagpuli, so, kanami sa feeling, medyo shock ko nga hindi ko kapati nga, "Lord, ano to?" Pero ko nga, "Lord, ano to?" Then, pagpuli ko, kay may driver nga gasugat sa akon. Pag-angkas ko sa likod niya, ga-story siya nga kabudlay kuno sang pangabuhi niya, kabudlay sang amo niya. Hambal ko, tapos Sunday lang siya kuno gabiyahe kay wala siyang prangkisa, wala sang huli. So, hambal ko sa iya, "Try mong ilaan yung Sunday sa God and gagaan ang buhay mo. Just trust kay God. God will provide." So me, talking about that, medyo na-shock ako sa kaugalingon. Kay hambal ko, "God," after ko maghambal, "God, ako to. Ako ang naghambal." Kay sa totoo lang, medyo gahod ko mag-talk. Hindi ko yung katulad sa mga godly Christian na magkahinhin, nga kanami sa ila mag-talk. Ako garaspal gid siya ako na gahod gid ko. So for the first time, na-experience ko siya and it feels good. Kanami. So yung excitement ko, nga hasta pagpuli ko sa balay, pagpanaog ko sa tricycle, ginbiya ko na yung mga bata ko sa tricycle. I'm so happy nga na-share ko kay mama nga kagaan, happy gid ko nga, "Ma, amo ni natabo." So yung mama, nakadlaw lang si mama kasi hindi sila masyado ka-relate kasi hindi nila na-experience. So, ga-share ko sa manghod ko, then nag-share ko kay Jennifer. Grabe ang kalipay ko. Then, hindi ko mapakali. Hindi gid ko ya kapakali kasi hambal ko, ano to man, sobra ko ka-happy. Then, gakadto ko sa prayer, ang room, ginahimo ko siya nga prayer. Gakadto ko na, gapalakpak na ko, sige lang ko kadlaw. <laughs> Tapos, pagkabuwas nga Monday sa aga, 5 in the morning, nagbugtaw ko, ga-pray ko, gabasa sang Bible. Pagbugtaw ko, sagi lang ko palakpak, pero ginahinay ko lang kasi tulog pa yung mga bata. Pero kanami lang sa feelings nga, "God, ano to man? Ano to? Ano to?" Sagi ko pamangkot, hanggang nga gin-accept ko na lang nga siya, ah, that's the Holy Spirit. And, yes. So, kanami lang siya nga, ang relation. Tapos ito pa gani, so before ko malimtan, ang feeling sa heart. Since April nga nag-join ko di sa church, yung heart ko, feeling ko nga sobra siya kahigko, ginhugasan. So medyo siya nagmagaan, di ba? But after that nga natumba ko, ang na-feel ko sa heart ko nga ginsabunan na siya nga nag-clear. So, kamagaan sa iya nga hindi ko ma-explain nga until now. Kasadya lang yun nga, God, grabe. Ang ginpangayo ko lang kay God sa una, every time mag-pray ko nga i-bless niya ko, ipa-encounter niya ko. Pero pag na-encounter mo na siya, every day of your life, it's a testimony nga gina-change niya permi. So, kanami gid lang, first time. First time ko na-feel for my 30 years of existence na kanami gid sa iya. So, hopefully man, ang about sa tithes, hopefully ang Testimony ko maka-encourage each and everyone to do your part. Not just because we give it to the church or helping. It's about our obedience. And in the beginning, amo gid na gusto ni Lord nga from New Old Testament to New Testament, He keeps saying, follow, ano, observe my statute and my covenant, and I will be faithful to you. So we can't expect that God will be faithful on us and do His part if we're not doing our part as God's servant. So, amo lang muna. Thank you so much. Salamat kay God.